Ang umaga uh, sa ating lahat mga idol, no? Magluto po tayo ngayon ng beef. Oh, pure baka po mga idol, no? Kasi nagutom po tayo. Init tubig mga idol, no? Ayan, ganito lang po pag may ano tayo, uh, gasol, char. Ayan, malapit na po ma ano to, ready na po. Ayan, yung nakagutom kasi kahit uh, gusto natin matulog, pero dahil gutom tayo, hindi talaga makayanan. Kaya bangon na lang mga idol, no? Kanya ang diskarte Japorms mga idol. So, maghanap po tayo ng makakain natin. Ito po. Ito. Grabe talaga ito natin. Ito kaya. Ito kainin natin mga idol. No? No. Or natin mga idol. Ito tirahin natin itong mga chichirya na to. Pero parang magutom pa rin tayo mga idol. Mas masarap pa rin makakain tayo ng kanin mga idol, no? Rin tayo dito mga idol. May mga chichirya rin tayo dito. Sino gusto magkain, no? Ayan. So, itayin natin tong rep natin, no? Eh, puro man ice to mga idol. May juice, no? Grabe talaga. So, dito tayo sa baba mga idol. Try natin. Ika.
Sana all.
Kamatis. Ano yan? O, yan. Yan, soft drinks. Ito kaya. Ito yung manok. Native manok po yan mga idol, no? Kaya nakakapagod kasi magluto mga idol. O ano kaya to? Ito kaya. Ano kaya to? Eh, bukayo na naman. Bukayo mga idol. And thank you, thank you so much po. Ay malapit na po maluto ang ano natin. Makikain na rin tayo kasi gutom ang ano na partner natin. Nagutom na rin po ako, no? Ayan. Thank you, thank you so much po and bye-bye.
Sana all.